Sa may mga napusuan diya kanang duol sa imong dughan nimo na kuan. Karong umabot ni na senatorial election karong twenty twenty-five. Survey lang ni siya. Trust rating.
Wala man. Ko iboto sa ilahang tanan.
Wala kay ang not decided pa ka.
Wala.
Sa pagka-mayor.
Duterte.
Duterte survey rin ni siya. Bato. Isa pa.
Ug si ano, si Bong Go, mga Duterte ano.
Bong Go. Ah, Duterte. Sa pagka-mayor, kinsa may mo ang gusto?
Ay si Digong.
Digong ginawa, Digong. Survey lang sir sa senatorial. Karon umabot na midterm election.
Duterte ako ah.
Duterte. Sir, may to. Kalye survey lang, kalye survey sa pagka-senador. Inyo na pusuan ninyo.
Nangita pa.
Ngita pa, senador. Sa pagka-mayor,
Aw, eh, eh, problema na sa bungkuan.
ah, Duterte. Survey ra ni sila sa YouTube. Oh. Kalye survey ra ni siya. Okay, naa ta karon ri sa Tibungco, no. Tibungco ah, Gaisano. Yan. Ah. Gmall. Tibungco. Diri ta magkalye survey, no. So nanatay na pangutanan mga pipila ka mga tao. Kalye survey. Kalye survey ra ni. Ma'am, pwede magkalye survey?
Unsa man?
Kalye survey sa ato pagka senador.
Asa man na nanay?
Oh.
Kinsa may senador nato?
Asa may napilian ninyo?
Ha? Ah, daghan ko diha.
Una sila.
Pero
Ako para diri si Tulfo ako ah.
Tulfo.
Oh.
Uh, kalye survey ra ni siya.
Si Tulfo ako ah, si Tulfo.
Uh, dose man ni kabuk ato ang butuan karong midterm election karong twenty twenty-five.
Tul- Tulfo number one ako ah.
na mudagan pa na si Willie.
Oh, Willie.
Na.
Willie Ong o Willie Revillame.
Willie Revillame.
Oh, daga na siya.
Dili ko ana.
Ah, dili ka. Survey ra ni siya, trust rating.
Si Tia, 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 Cayetano.
Cayetano.
Mm.
Ah,
Si Will o kani siya o kani.
Tulfo.
Bong Go si mo di man ko klaro ana nila.
Ngano man na gasurvey gasurvey
Ah. Kalye survey lang ni siya sa trust rating. Sa pagka-mayor, kinsa man?
Mayor?
Ah, Duterte, Duterte gyapon ko.
Ah, upat ka buok ni dagan. Duterte gyapon, ikaw ma'am. So, <laughs> sige ma'am, kalye survey ra niyo sa YouTube channel na to.
Yes, I know him. Ah.
Salamat. Ayan, nasa si
Yang papa, schoolmate ako na yung papa.
Ha?
Yung papa ni Nograles.
Ah, schoolmate nimo?
Oh.
Atong dating kuan? Si Boy Nograles. Salamat ma'am. Sir, kalye survey sa pagka-senador. Ah, not decided pa ka. Okay, salamat sir.
Diri tanaw sa Tibungco Public Market. Ah, Tibungco Public Market. Oh, busy kayo ni sila. Ma'am, may to, kalye survey lang sa pagka-senador. Tingalig na mo'y na pusuan.
Duterte team ta.
Duterte dire ka mayor. Ah, sila team nila, sila Bato, Philip Salvador. Ah, ikaw ma'am. Ikaw wala ka. Not decided pas ma'am. Sige lang, salamat. Survey ra ni ma'am. Survey lang sir. Ah, survey lang no. Walay pinugsanay. Sir, survey lang sir sa senatorial. Karon umabot na midterm election.
Duterte ako ah.
Duterte team. Ah, sa pagka-mayor nimo ha, Duterte. Ay, upat ka buok ni dagan.
Happy na bisok.
<laughs> Kailan ka moisog?
Asa man mo ani?
Ah, sa kasa lang ko ana, basta sa tas may, Mayo. Ah, Duterte, ah, imo ang napusuan.
Duterte ako ada.
Okay, salamat, salamat.
Say ko ano mo, say ko ano mo boss.
YouTube channel sa Lino Boy T V. Salamat sila. Shout out ka.
Ah, shout out dai.
Dirita sa Duterte, Team Duterte. Dagan ma'am. Ma'am, pwede mag-survey? Survey lang sa senatorial. Sa may mga napusuan diya, kanang duol sa imong dughan nimo na kuan. Karong umabot ni na senatorial election karong twenty twenty-five. Survey lang ni siya. Trust rating.
Wala man. Wala ko iboto sa ilahang tanan.
Wala kay ah, not decided. Not, not decided pa ka.
Wala.
Sa pagka-mayor. Duterte, salamat, salamat. Ikaw, sir. Kalye survey. Kalye survey lang ni mama. Salamat. Pagka-senador.
Ah, si Bato de la Rosa, sir.
Ah, De La Rosa. Ah, isa pa. Wala na.
Atong mga line up sa Duterte.
Duterte. Sa pagka-mayor na to, kinsa man?
Si Duterte.
Duterte. Salamat, sir. Ah. Kalye survey lang. So, si Con lang gyapon, no? Si Tatay Digong gyapon ang ilang napilian sa pagkakuan. Okay. Ma'am, kalye survey lang. Senador. Ah, salamat. So, wala pa sila napilian. Nata karon diri, no? Ma'am, kalye survey. Pagka senador, moboto na ba ka? Kinsa imong napilian diha pagka senador?
<laughs>
Ha?
Pagka senador.
Oh. Survey ra ni siya.
Ah, survey lang. Si Raffy Tulfo. Wala si Raffy Tulfo.
Oh, naa di oy. Duha ka buok Tulfo nilagan.
Ah.
Sa mao ra na imong napilian.
Wala may.
Mga Duterte tapos senador.
Wala, wala. Nasa pagka-mayor. Kinsa may imong pagka-mayor diya?
Ay, syempre, si Duterte na.
Ah, okay, salamat. Kalye survey ra ni siya sa YouTube channel na to. Shout out ka. Salamat ha. Mao ni no. Mao ni ato ang Tibungco Public Market market yan. Busy kini diri makuan. Busy kini diri og mahapon. Karon udtong tutok man alas dose, alas onse y media pa. Udtong tutok. Busy kini diri. Kini ato ang mga kaigsuonan atong surbihon ni. Sir, baka pwede mo magkalye survey. Pagka senador bitaw. Kinsa may inyong napusuan diya? Wala pa? Wala pa, not decided. Salamat sir ha. Not decided pa. Ma'am, oh. Oh, si ma'am. Sir, kalye survey lang sa pagka-senador. Isa inyong napusuan ninyo?
Duterte.
Wala. Robin? Wala man. Wala pa man dagan Robin ron. Wala na sila nidagan. Top twenty-four na. Wala. Not decided pa. Survey rin eh.
Survey na na.
Oh.
Duterte, Duterte.
Duterte daraw si pagka-mayor.
Mayor, Duterte, Duterte, Mayor, Duterte.
Oh, Duterte, Duterte, Duterte gyud mo pagka-mayor ha.
Oh, Duterte, Duterte ta, Duterte.
Oh, salamat sir. Ma'am, kalye survey. Ah, not decided ma'am. So naata karon. Ma'am, kalye survey lang sa pagka senador. Moboto na ba mo?
Oo, oh, mapunta na.
Oh. Kinsa may imong napusuan diya, naduol dughan nimo? Survey rin ni siya.
Bato.
Bato. Kinsa pa?
Ug si ano, si Bong Go, mga Duterte, ano.
Bongo. Ah, Duterte. Sa pagka-mayor, kinsa may imong gusto?
Ay, si Digong.
Digong ginawa. Digong. Salamat mama. Kalye survey rin ni siya sa YouTube channel.
Okay po.
Salamat. Okay. Bato rin nila na ilhan na ni. Wa pa gyud sila. Ug dol-dol na siguro ang eleksyon. Kana murag na na sila yung mga line up sa pagkakaron. Murag wala pa. So diri ta no. Tibungco man ni. Hmm. Tibungco. Public market. Oh. <laughs> Bugoy mga bata oy. So diri ra ta. Oh, ni public market sa Tibungco no. Oh. Busy kinig mahapon diri. Busy lang gyapon ni karon. So diri ta. Tuyok ta diri. Tabok ta. Shout out ka lang. Shout out lang.
Sir, Kalye Survey, ma'am. Not decided? Pagka senador. Ah, sige, salamat. Ah. So, diri ra kutob no. Ah, shout out sa mga taga Tibungco. Please like and share and subscribe. Okay.